Kidlat News Update.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang anim na suspect na tumangay ng tinatayang mahigit tatlumpung milyong halaga ng alahas, cash at gadgets sa isang mall sa Misamis Occidental bisperas ng bagong taon, ayon kay Ozamiz City Police Station O I C Police Major Dennis Tano. Dakong alas onse kuwarenta y otso ng tanghali, January one, nang makatanggap sila ng tawag mula sa pamunuan ng isang jewelry store hinggil sa pagnanakaw na naganap sa kanilang establishmento na nasa loob ng Gaisano Mall sa Ozamiz City. Rumesponde ang pulisya sa lugar at doon nalaman na bukod sa nasabing jewelry store, nilimas din ng mga magnanakaw ang kita ng katabing gadget shop, gayon din ang pera ng A T M. Base sa investigasyon ng pulisya, pinasok ng hindi bababa sa tatlong sospek ang loob ng jewelry store sa pamamagitan ng pagbutas sa sahig ng mall. Sa inspeksyon ng P N P, umaga ng January three, Miyerkules, sa Ground Zero, nakita nila ang mga butas na nagsimula sa kalapit na peryahan at dumaan sa drainage hanggang makaabot sa mall. Hindi naman nagbigay ng impormasyon tungkol sa pagkakakilanlan ng mga nasabing suspect maliban sa sila ay mga trabahador ng peryahan. Sa pagkakahuli ng mga suspect, umaasa ang pulisya na makikilala ang mastermind at kung may iba pang mga kasamahan sa krimen at maibalik pa ang mga ninakaw. Ligtas at walang iniulat na nasaktan o nasawi sa mahigit isang libong mga Pilipino na nakatira malapit sa Ishikawa Prefecture sa Japan na niyanig ng magnitude seven point five na lindol. Ito ang mabuting balitang ibinahagi ng Philippine Ambassador to Japan, Mylene Albano. Ganun pa man, tatlumpu't limang mga Pilipino ang nag-evacuate matapos ang tsunami warnings na itinaas ng Japan. Sa mga nais na humingi ng tulong base sa F B post ng mga ahensya, nakahanda ang O W A, D M W, D F A at Philippine Embassy. Samantala, mahigit pitumpu na ang kumpirmadong patay dahil sa lindol sa Japan at hirap pa rin ang mga otoridad na marating ang ilang mga lugar dahil sa malawak na pinsala sa mga kalsada at infrastruktura. Nakadagdag pa ang malamig na klima at inaasahang pag-ulan at pagguho ng mga lupa. Gayun rin ang reklamo ng daang-daang mga residente na nanawagan ng maiinom na malinis na tubig. Kaya nag-utos si Japanese Prime Minister Fumio Kishida na tiyakin na ang survivors ay may access sa basic amenities na serbisyo ng tubig at kuryente.
Pinadadalo sa pagdinig ng Land Transportation Office o L T O ang driver ng Sports Utility Vehicle o S U V na umararo sa isang bangko sa Quezon City sa January ten sa tanggapan ng L T O N C R kasunod ng ninety-day preventive suspension ng kanyang lisensya nitong January one, twenty twenty-four. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza the Second, nag-issue ang ahensya ng show cause order sa driver at rehistradong may-ari ng S U V na si Edwin Balisong, fifty-seven years old ng Baliwag, Bulacan, para magpaliwanag kung bakit hindi dapat managot sa paglabag ng Joint Administrative Order twenty fourteen zero one kaugnay ng kasong reckless driving at sa Section twenty-seven B ng Republic Act forty-one thirty-six o ang Land Transportation and Traffic Code. Makikita sa C C T V ng bangko na nag-atras abante ang S U V na minamaneho ni Balisong bago tuluyang dumiretso sa loob ng B D O at kumitil sa buhay ng isa sa mga kliyente ng bangko habang anim ang sugatan noong December twenty-eight. Una nang kinasuhan ng Philippine National Police o P N P si Balisong, driver ng Toyota Fortuner Wagon A W A twenty-five thirty-six, ng mga kasong reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injuries at damage to property bunga ng aksidente. Nagbabala ang isang commuters group sa posibilidad na umabot sa fifty pesos ang minimum fare sa modern jeepneys kasunod ng implementasyon ng Public Utility Vehicle Modernization Program o P U V M P. Ayon sa Para Advocates for Inclusive Transport, kaakibat ng modernisasyon ang mabigat na pinansyal na pasanin sa mga operator at driver. Malaking basehan ng grupo sa posibleng pagtaas sa pasahe ay ang pangangailangan na magbayad ng utang ng mga operator, dagdag pa ang mga gastusin sa garahe, pagtatatag ng kooperatiba, pag-hire ng mekaniko at ilan pang mahalagang aspeto para sa P U V M P. Saad pa ng grupo na ang malaking korporasyon ang makikinabang sa mga prangkisa ng jeep. Kasalukuyang thirteen pesos ang minimum fare sa traditional jeepneys at fifteen pesos naman sa modern jeepneys. Samantala, ilang transport groups na ang nanawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na suspindihin ang P U V M P habang gumugulong pa ang pagresolba ng Korte Suprema sa mga petisyong itigil ang implementasyon ng programa. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.